Lumabas na ang sumpa at tila nababagabag na ang kaisipan ni Madam. Wari daw niya ay wala na sa kaayusan ng kanyang pisikal na anyo. Kaya iminungkahi kong tinaan at unatin ang kanyang buhok para maging kaaya-aya ang kanyang anyo. Napakalalim talaga ng wikang Tagalog. Okay, back tayo sa future. I-check na natin ang history at wag na tayong magpaligoy-ligoy pa. So ngayon mga kamaster is una, gugupitan muna natin ang buhok ni Madam dahil gusto niyang magpaiksi dito para mawala na yung mga dry dun sa dulo at sobrang haba na daw. Every year na nagpaparebond si Madam dahil makapal ang kanyang buhok at bahagyang may pagkakulot. At kung mapapansin natin sa video ay literal na nagpapakulay si Madam gawa ng marami siyang puting buhok. Gusto niyang makover ang lahat ng ito. So ang ating unang magiging procedure dito mga kamaster is uunahin natin yung hair color at i-cover muna natin yung kanyang puting buhok. Bali ang main concern ni Madam dito is mas straight ang kanyang buhok at ayaw niya ng dark at ang gusto niya is almost mag-even doon sa pinaka-ends ng kanyang hair. Bali mga hair technical lang ang makakaintindi ng mga ganitong procedure. At doon sa mga hindi makakasakay ay ipagpatuloy nyo lang ang panonood at meron kayong mapupulot na mga kaalaman dito na hindi nyo pa nakikita sa iba. Kung mapapansin nyo sa video ay darker ang kanyang regrowth area. Kaya ngayon ang ginagawa natin mga kamaster is nagre-rebond na tayo. Ang kagandahan niyan ay may fading effect siya na nagko-cause na para mag-lighten yung kanyang color. At ang kagandahan pa nito ay mapapabilis ang processing time mo at hindi mo na siya ibababad ng napakatagal. At ang ating application procedure is half inch away from the scalp. At ang lalagyan lang natin ng gamot dyan ay yung mga area na hindi pa nare-reband. At ito ay visible lang sa mga literal na mga hairdresser. Dahil sa napakabilis ng reaksyon ng gamot, ay huwag natin kakalimutan dito na basain para mag-slow down yung effect ng gamot. Once na na-confirm na natin na process na yung reband natin dito mga kamaster is pababanlawan lang natin siya ng tubig. At kung mapapansin nyo sa video ay ina-applyan natin siya ng hair protector. Nare-repair niya ang damaged hair cuticle. At the same time ay nanonourish niya ang hair follicle. Naglalaman siya ng amino acid and hydrolyzed collagen na nagre-resulta sa buhok natin na maging tenacious and elastic. Kaya pak na pak talaga to pag may ganito kang ginagamit. Pansinin niyo mga kamaster yung pagkatapos natin i-reband yung may kulay. Dark yung pinaka-regrowth niyan, pero kung mapapansin nyo rito sa video, almost nag-even yung pinaka-regrowth area niya at pati doon sa pinaka-ends niya. Nakadepende yan sa hair colorant na ginagamit nyo. At syempre na rin sa developer. Okay, magpatuloy na tayo at magplantsa na. At ang init ng plantsa na gamit natin dito is Fahrenheit yung gamit natin. Nasa around 380 to 390. It depends on the texture of the hair. Hinay-hinay lang sa pagpaplantsa mga kamaster at huwag nating pasadahan ng paulit-ulit, at once na nakita na nating madulas na siya at makintab, okay na yon. Huwag nating bardagulin yung ulo ng customer natin ha. Umabot kami dyan ng mga almost 2 hours sa pagpaplantsa. So pag magpaplantsa kayo mga kamaster is siguraduhin nyo may isa kayong backup na plantsa para dun sa roots area para mas mabilis nyong maabot.
At ito na yung after ng ating plancha, smooth and bouncy na. At ngayon ay pakucool down natin siya ng mga ilang minuto. At pagkatapos niyan ay mag-a-apply na tayo ng neutralizer at ibababad natin ng mga 10 to 15 minutes. At after natin yan ay pababanlawan natin dahil magba-Brazilian Botox tayo dito. Ito na yung pinakahuling-huling ginawa natin at magpa-plancha ulit tayo. So mas mababa lang yung init ng plancha na gagamitin natin dito mga kamaster. At hanggang dito na lang ang ating video mga kamaster. Sana ay meron akong na-share na konting kaalaman na makakatulong doon sa mga nagsisimula pa lang maging hairdresser at pasukin ang field ng pag-hair tech. Ipagpatuloy niyo lang yung pag-aaral at palaging mag-practice. At kung may mga katanungan kayo ay iiwan lang sa ating comment section at isa-isay nating sagutin yan sa abot ng ating makakaya. And this is your boy Jhonyboi na nag-iiwan ng kasabihang mas magandang wag mong pairalin ng ego. Piliin nating makinig at matuto. Hanggang sa muli mga kamaster. Bye-bye!